pag-approach ni mo diri uh, siguro ang point of no return point of no return so naa siya dua ka linya pwede ka diri sa inner pwede ka dito sa outer ang inner line ang akong ginakuha kay para pag abot dito sa tunga-tunga medyo hapsera ang dagan kung dito magod sa outer medyo magliko-liko pa manguga para ma-achieve ni nimo kan linya kay dire man ka sa left side in between anang duha kakahoy so pag abot ni mo dire kinalan pa ni mo kwaon ni linya straight kung makuha ni mo mas maayo ako gina achieve na ako kaning inner line ay eh, para straight straight ra akong linya so yeah muna ma achieve din ni, ni mo through pag control sa imong brake kung sakto imong speed ang pag drop niya sakto roman pero pag landing ni mo usog yun yung speed mo rin hindi mo kinanglan i brake diretsyo kay uh, loose kayo ang sa ubos niya so once nga i brake ni mo siguro basi madigyas ka sa bato pwede ka niya idos mo pwede ka niya labay pwede ka niya idakurak let's do it again bike! from the top in line And... Mike, Mike. Yeah, boy. Huh? So, di na siya kinalan yung pop. Mm, pop siguro ni mo kung hinay kay mandagan. dagan. Okay, bye.